Kaya nausap ko ikaw kung ano nang kinakain.
Guys, makain pala to. Sa kamin kasi hindi namin kinakain to eh.
No.
Tingnan mo. Bunga ng ipil-ipil.
Maano kasi siya, hindi mataba.
Hmm.
Malilit nga to.
Hindi ko talaga alam yan, Mare.
Kaya nga, akala ko
Ngayon ko lang alam na makain.
Makain to.
kinakain nyo rin sa inyo.
Wala eh.
Ang hirap naman.
Ang lalaki nga ng bunga niyan doon.
Oo, malalaki.
Oo, ang lalaki sa probinsya.
Kasi inano kasi yan, yung parang tinanim siya sa mga ano, kunwari ito lang hanggang lupa mo.
Sobrang taba.
Ginaganon yan, linya, mga kahoy, malalaki, di ba?
Si Lola, oh, nagtanim si Lola ng ganyan kasi ang kahoy niyan, ang tataba, di ba?
Mm.
Hmm, di ba?
Pinuputol, tapos ginagawang upuan.
Di ba?
Tatambayan.
Wow. Anong lasa, ma'am?
Mani.
Oh.
Ang mani.
Mm, try nyo din. Lasa daw mani.
Dito lang kayo sa Daraga, kumuha kayo nilabas.
Sa Daraga lang kayo kumuha.
Pag wala. Tapos, i- i- ano mo no, nag-viral pala ako.
O di, viral si Ate Evelyn. Tama na, Ate Evelyn?
Mm. Natakot siya.
Hindi, nakakain talaga yan, Ate Evelyn. <laughs> Pero tama, kaya parang ibang lasa eh. Ako'y bahan ng lasa ko niya.